Ang mahalaga na lang sa akin dito, mawala na po yung naghahari-harian. Piliin natin, Cherry Bolisay para mayor sa bayan ng Papaya. Sinong pipiliin ko? Yung naghahari-harian na yon? O si Mayor Cherry Bolisay na pwede magpabago ng bayan ng Peñaranda, ng hindi sila nawala ng kasamang congressman, nawalan sila ng kaibigan. At ako po, hindi ako kailanman naglaro. Hindi ako kailanman namangka sa dalawang ilog. Kaya ngayon po, hindi ako namamangka, diretsahan. Cherry Bolisay po ako dito sa bayan ng Papaya. Ang importante, napatunayan ko sa kabila, doon sa naghahari-hari ang babae dito, na hindi ako namamangka sa dalawang ilog. Isang ilog lang ang tinatahak ko. Ilog ng Cherry Bolisay Team. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Ako po ay nilalagnat. Sa totoo lang, galing po ako ng Maynila. Talaga lang pong gusto ko kong makarating dito. Ang totoo noon, alas 6 pa lang po ng hapon, nandun ako sa bahay. Ako po nagpahinga ng konti, nag-isip at nanalangin sa Poong Nazareno bago ako magpunta dito. Alam niyo, sa katotohanan lang, ako po andito, magsasalita sa inyo, hindi na bilang politiko, kundi bilang isang kaibigan na magpapayo sa mga tao dito sa bayan ng Papaya. Batid niyo naman po lahat kung ano ang relasyon ko kay Mayor ITP. Kanina nga po, huminto pa ako dito sa simbahan. Hindi ko kako sukat akalain na darating ang araw, pupunta ako sa bayan ng Papaya. Hindi si Mayor ITP ang pupuntahan ko. Pero sa pagkakataong ito, hindi ko na tinitingnan kung sino ang kandidato. Ang tinitingnan ko na lang, yung magiging magandang kinabukasan ng bayan ng Papaya. Kaya andito ako ngayon. Dalawa lang po ang pamimilian natin. Yung isang naghahari-harian sa munisipyo na hindi pwedeng kumibo ang konsehal, hindi pwedeng kumibo ang vice mayor, hindi pwedeng kumibo ang mga kapitan. Siya ang nagdidesisyon, siya ang hari dyan. Kaya sabi ko sa sarili ko, sinong pipiliin ko? Yung naghahari-harian na yon? O si Mayor Cherry Bolisay na pwede magpabago ng bayan ng Peñaranda, ng Papaya.
Alam po ninyo, ha? Yung pagkakaibigan namin ni Mayor ITP, hindi mawawala. Yung matanda po na si Mayor ITP, para kong magulang, para kong kapatid. Yan po hindi ko kinahihiya at pinagmamalaki ko yan. Pero sa pagkakataong ito, tumitingin na lang po ako, paulit-ulit kong sasabihin sa kinabukasan ng bayan ng papaya. Doon po tayo lagi tumingin. Alam po ba ninyo yung ginawang issue nung naghahari-harian na yan sa munisipyo ng Papaya? Para lang malaman nyo. Bilang congressman ako, bumisita po sa akin si ex-mayor Virgilio Bote na magiging gobernador. Nagpicture po kami. Wala kaming pinag-usapang politika ni Governor Bote, ganyan siya kadesente. Meron na kami pinag-usapang ibang bagay. Pero yung po naghahari-harian sa munisipyo, ginawa pong malaking issue. Alam nyo, hindi na mahalaga sa akin ang politika dito. Ang hindi naiintindihan nila, hindi politika ang hinahanap ko sa bayan ng papaya. Ang hinahanap ko, kaibigan. At doon po sila nagkamali. Hindi sila nawalan ng kasamang congressman, nawalan sila ng kaibigan. At ako po, hindi ako kailanman naglaro. Hindi ako kailanman namangka sa dalawang ilog. Kaya ngayon po, hindi ako namamangka, derechahan, Cherry Bolisay po ako dito sa bayan ng papaya. Hindi ko na po iniintindi kung ano ang kahihinatnan ng politika ko sa bayan ng papaya. Sanay naman ako natatalo dito. Ang mahalaga na lang sa akin dito, mawala na po yung naghahari-harian. Piliin natin, Cherry Bolisay para mayor sa bayan ng papaya. At ako po, hanggat merong mga estudyante na gustong mag-aral at magkaroon ng allowance bilang scholar ko, hindi ako ihinto sa pagtulong sa bayan ng papaya. Hanggat merong mga tao na nakapila sa ospital na nangangailangan ng tulong, hindi ako hihinto sa pagtulong sa bayan ng papaya. Hanggat merong may sakit na naghihintay sa bahay, na mamatay na lang, hanggat may mga sakit na nasa ospital na hindi makalabas at walang panlabas, hindi ako ihinto sa pagtulong sa bayan ng papaya. Kahit matalo ko dito ng paulit-ulit, mamahalin ko ang bayan ng papaya.
Aba, mukhang mananalo yata ako ngayon dito. At ako naman po, isa lang ang hihilingin ko sa ating magiging mayor, Cherry Bolisay. Nakikiusap ako sa iyo, kapag ikaw naging mayor na, ibalik mo ang ilog sa mga taga-Pias. Yung mga sumasampa sa bundok na naghahanap buhay, huwag kang gagawa ng isang tauhan na pag hindi naglagay sa'yo, eh hindi mo paahulin, pahuhuli mo sa mga sundalong pulis. Pati uling, pati biya, pati yantok, pati nagmumuebles, bigyan mo ng pagkakataon maghanap buhay ang kawawa ng mga taga-Papaya. Wala dapat siga dito. At ako, kahit na matalo ko sa Mayo 12 dito, pakikialaman ko na po ang tulay ng Pias. Nung isang araw, nasa Pias ako, nadaanan ko yung tulay. Hindi pa pala tapos yung rampa. Pinuntahan ko sa DPWH ng simple. Congressman Emeng, kailangan ng 120 million para matapos yan. Pangako po sa inyo, bubuksan natin ang tulay ng Pias para pakinabangan yan. At para po uli sa mga taga-Pias, pagtutulungan namin ni Mayor Sherry na hindi na nagrarasyon ng tubig sa inyo. Magpapagawa po ako ng mga tangke ng tubig sa para bawat bahay sa Pias, hindi na po sinirarasyonan ng tubig. Pero tingnan po ninyo, wag lang po hukayin ang ilog sa Pias ng dalawang panahon. Sigurado po, magbabalik ang balong sa inyong barangay. Yun ang po kailangan dyan. At ako po, bago po ako matapos, gusto ko pong magpasalamat sa grupo ni Mayora Cherry Bolisay sapagkat nakita ko yung pagmamahal at pagmamalasakit nila sa akin. Isipin nyo, hindi ko po alam, hindi nila sa akin sinasabi, ang tarpaulin ko pala, kasama ng grupo nila, tinatanong ko po yun ng utang na loob. Samantalang sa kabila, kahit anino ko, wala.
Habang pinupuri ako nila sa Facebook at sinasabi sa tao na iboto natin si Congressman Emeng sa bayan ng Papaya, yun naman kanilang mga Facebook account. Binabastos ako, binababoy ako. Lahat po ng yan, tinitiis ko. Nagsawalang kibo ako. Marami po kami mga kaibigang malalapit na namagitan. Hanggang ang maging desisyon ko po, hindi na ako titingin kung sino naglalaban sa bayan ng General Tinio. Ang tinitingnan ko lang po, yung magbibigay ng magandang kinabukasan sa inyong bayan. Sana po, gayahin nyo ang desisyon ko. Dahil para sa akin, hindi na po ito laban ni Mayor ITP at ni Mayor Sherry Bolisay. Ito po ang laban na nung naghahari-harian sa munisipyo at saka ni Mayor Sherry Bolisay. Pagtulong-tulungan natin, putulan ng sungay yan para po lumaya ang mga taga-Papaya. At ako naman po, lahat ng ipapangako sa inyo ni Mayor Sherry, paniwalaan nyo, dahil pag hindi niya nakaya, tutulungan ko siya para matupad yung kanyang mga pinangako dito sa bayan ng Papaya. Ako po ay hindi na pakakatagal. Ako po ay nilalagnat. Gusto ko lang po magpakita dito. Asahan po ninyo, hindi po ako lalagay sa likod ni Mayor Sherry. Wala ako sa tagiliran niya. Nasa harapan niya akong lalakad para sa pakipaglaban. Kaya po, yung naghahari-harian sa Papaya na pinapakialaman ng lahat, pagbutihin niya at pagbubutihin namin ni Mayor Sherry para sa inyo. Magandang gabi po. Siyempre, kay Mikey, kay Vice Mayor Mikey, sa mga konsihal at sa akin pong kapatid, kay Vice Governor Kuya Edward Joson, kay Governor Virgilio Bote. Pangalawang beses pa lang po namin nagkikita. Pinagbibintangan kami na kami daw nagpaplano gabi-gabi, araw-araw, laban kay Mayor ITP. Disente pong tao si Mayor Bote. Hindi po kami nag-usap kailanman patalikod tungkol sa politika ng bayan ng Papaya. Ngayon po, nag-uusap kami, harapan, nakaharap pa kayo. Sa kanila ako, sa laban, sa bayan ng Papaya. Aba, hindi ko kaya mag-traidor kay Mayor ITP. Pero hindi nila kayang pigilin na mapagkaibigan ako sa kanila. At hindi na kayang pigilin na samahan ko sila sa politika dito sa laban, sa Papaya.
Saksi po ang Panginoon Diyos. Ako'y nanalangin kanina sa mahal na Poong Nazareno. Nagpaalam ako. Alam po ninyo, ang gaan na pakiramdam ko dahil punta dito. Ang sabi ko sa sarili ko, totoo po ito. Kung kinakailangan masakripisyo ang panalo ko sa bayan ng Papaya, matulungan ko lang po na manalo si Mayor Sherry dito sa bayan ng Papaya. Yun lang po, maraming maraming salamat po. Madami pa po tayong pag-uusapan, madami kong gustong sabihin, ipaliwanag sa inyo, mahaba pa po ang laban. Masasabi ko na sa inyo, talaga lang po na mataas ang lagnat ko ngayon. Ang importante, napatunayan ko sa kabila, doon sa naghahari-hari ang babae dito, na hindi ako namamangka sa dalawang ilog. Isang ilog lang ang tinatahak ko. Ilog ng Sherry Bolisay Team. Salamat! Asahan po ninyo na hindi ko pababayaan ang bayan ng Papaya. Maraming salamat po sa inyo. Pagpalain po tayo ng Panginoon Diyos.